So ayan, good morning mga tol. Panibagong araw at panibagong vlog. At syempre, panibagong simula. Tuloy-tuloy pa rin tayo syempre. Although kahit na mababa na yung ating views, ay tuloy-tuloy pa rin. Walang susuko, sabi nga. So ayan, at harvest ng upo, talong, sili. Hanggat may isa, dalawa, tatlo o apat na nanonood at sumusubaybay sa atin, tutuloy tayo. Baha, papatubig. Maghahakot tayo ng upo. Ito, pikas nito ah. Ayan, nandito na sila. Lalate tayo ng konti. Wow, may mapipitas na rin ng talong. Mak, napitas na to side na to, Mak? Na, Mak? Namin napitas na to dito?
Ha?
Napitas na?
Ah.
Hatang mo sa akin.
Yan ah.
Ito. Bubuhatin natin yung upo.
Kaya mo yan?
Ha?
Kaya mo?
Pinaginawa mo naman ako mahina. <laughs> Ayan, mega mega love shoutout kay Kuya Bon. Kuya Bon! Kamusta na?
Ah.
Sasakay ko sa motor mo na.
Paano ba?
Balikat.
Pipitik sa'yo?
Hindi. Angat. Sa ulo, sa ulo.
Sige, isa, dalawa.
1, 2. Tama mo.
Oh. Isa, dalawa, tatlo.
Okay. Sulit ba, Mac?
Ha?
Sulit.
Oo.
<laughs> Sulit ang pagbubuhat. Sakay na natin lahat.
Eh, meron pa isa.
Ha? So ayan, at kakain muna raw ng almusal. Para may lakas bumuhat ng upo. Yung isa na yon.
May laman yun.
Dun wala na.
Saan?
Hakutin na natin. Max, sulit.
Marami ngayon? Kaya 55 bundle? Kaya mga 50, 60? Ha? Mas mainam. Tumama man lang tayo sa bunga. Ay! Nahingal ako. Ayan, maraming maraming salamat po kay Mama A sa pag-avail dito sa aming gulay. Ang dami pa!
Tapos baka
Pre, nag-ano si Makmak, pre? Nagsasako lang, hingal na hingal. Paano hingal na hingal?
Nagsasako lang. Di naman siya nagbubuhat, nagsasako lang.
Paano hingal na hingal?
para di halata. <laughs>
Parang kang nauulol na aso. <laughs>
Mapagod.
Makirin.
Pagka tinanong ka namin kung ilang taon ka na, ano yung sasagot mo?
Ah?
Ano yung sasagot mo?
Ano?
Kung ilang taon na?
Sino? Ako?
Ha?
12.
12.
Aba, siyempre.
Mukhang pinabata mo yan. Sasabi mo kanina, 75 mo yan.
Kinuha niyo pa yan.
Di, ano to, binhi. Bi.
Tatanim uli kayo po.
Oh, syempre. Kayo naman,
Oo. Tapong ka na naman dyan. Tapong ka na naman doon.
kamahal ng upo. Ayaw nyo na?
Bibinhi pa kayo.
Dali, baka
Oh boy.
dali.
Ayaw nyo na ba?
Huwag mo na yan dyan. Itabi mo na dyan sa gilid.
Pati yung binhi kinuha nyo.
Boy, syempre. Tatanim pa tayo.
Tatanim ulit tayo, magkayari.
Dapat ganyan yung upo na.
Yan, bali, tapos na kami nag-almusal.
May dumaan dyan, Mac.
Gilid mo.
Nakabala ka pa.
Wala na, Dan. Doon.
May nakatugtog dyan kanina.
Ay, hirap umakyat. So, ayan, at tinutulungan ako na lang muna maghakot si Makmak. At tatlo naman ang namimitas. Si Tol Migs, Tol Entong, at saka si Manchaga. Mabigat kasi dito yung paghahakot. Ay, konti na lang din ng upo. At matatapos na. Ayan, bali sa talong na. Yan, ganyan lang, malamig. Yan, bali yung susunod na avail kay Ate Alma. Tapos sa susunod, sa truck na. <laughs> Baka po may gusto pang mga mag-avail. Ayan, ang gulay natin. Avail lang po kayo. Dito na tayo magsisimula sa dulo para pupunta tayo sa kubo.
Ang pitas niyan, kabilaan na. Kada isang tudling, kada isang diretsong ganyan, yan, isang tudling na ganyan. Dalawang tao na, kabilaan na. Pati yung mga maliliit dun sa dulo. Doon yung nahuling tinanim, may bunga na rin. Ah. No? Ganda ng talong. Oh, pakimak ko. Sarap torta nito.
Bagong kayo dyan. Bye-bye at talong.
Mabaybayat talong lang na Mak. Okay na na Mak. Yung baging ang mahirap dito pagka maluto. Kaya kailangan nakikita yung pagka may baging. Mahila na. Oh, talong.
Dalawa.
Bakit ganyan ka?
Dahil talong. Hindi tayo.
Dahil talong ay di magbabago. <laughs>
At mahal, nandyan ka sa talong.
Natalong.
Paano ba?
Kailangan malayo. Nakatingin ka na. Para pagka
Awasineng. Awasineng. Okay.
kitang-kita na.
Ha?
Kailangan malayo pa lang tinatanaw mo na.
Ah.
Ayan, bali naka 48 bundle yung upo.
75 bundle.
Ha?
75 bundle ito.
<laughs> Ang dami na pipitas ng upo. Kung tumama sa sais yun, maganda-ganda na yun eh, Mac. 48 bundle.
Pablo, ngayon na, palaka.
<laughs>
<laughs> Kala mo talong ha?
Kala mo talong ha, kamo. 48 bundle ang ipamamahagi ngayon na upo. Pero itong talong kasama to sa avail.
Ganda ng kalamansi oh. Ih, bawi! Yun pa. Matataas na naman.
Hmm.
Maganda na. Isang taon na lang. Isang taon na lang hihintayin natin. Aanin na ng ano, ng
Ani sila.
<laughs> ano?
Ani sila.
Aani sila. Aani tayo.
Hindi tayo kasali dyan.
Sali tayo dyan.
Saan?
Dyan.
Lamte?
Oo.
Eh.
Sali tayong pipitas.
Sali lang tayo pipita.
<laughs>
Ani sila.
Isang taon na lang yan. Pipitas na yan.
Ito kalaki.
Nakakalahati na. Ay, matatapos na rin. Ah, maka. Makakalimang bundle naman siguro na, Mak.
Ha?
Lima.
5?
Limang bundle. Ah.
7?
Pito.
7 supot. Walang laman.
Okay. Finish.
Na, atang mo nga sa akin.
Alin?
Ito.
Atang ko sa'yo. Sandali, baka mabigat yan.
Hindi.
Yan, bali, sitaw. <laughs> Sili naman, sili. Ba't ba sitaw? Oo, namimiss ko lang ang sitaw. Kung ilang ano yan, kung ilang bundle. Mac, ayun na. Hinihintay natin, Mac.
Hoy, huwag ka munang tumuloy. Diba, di ako makakaalis sa'yo.
<laughs> Ayun, dala mo yung cellphone mo.
Hmm.
Ayun, papakita natin mamaya. Para
Eh, pag nabasa siya, ipa-blower namin.
<laughs> papakita natin mamaya yung cellphone ni Makmak ang nabasag. Na papagawa niya mamaya. Mga bandang alas 3. Uuwi na si Makmak eh. Uwi ka na, Mak? Tatanim pa tayo.
Kayo muna.
Kami muna. Ah. Maambon na, Mak. Ano hindi ka matutuloy, Mak?
Hindi yan, may tarapal ako.
Ah, may tara pala. <laughs> Ayaw mo talaga magtanim, no? Ayun na, ilakas mo. Sige. Kailangan namin yan ng tubig.
Ano?
Ah, hindi.
Ayan, bali. Tapos na kami pumitas ng sili. Mahanghang. Bali, nakadalawang bundle ng sili. At 8 bundle na talong. 48 bundle na upo. Tatanim na muna kami ng ampalaya. Ampalaya na, ampalaya. Ay, kasarap ng hangin. Masarap ng joyride, di ba? Ay, baba pa natin, Dan. Ito na lang. Baba mo pa, Dan. Ito na lang. Siyempre, may dala tayong pantambon. Ayan. Yung dumi ng kalabaw. Tuyo naman yan.
25.
Fertilizer na rin yan. Lapit na rin sitaw, Mak, oh. Sitaw. Ayan, oh. Yee! May pipitasin pa sitaw si Makmak. Ay, may bunga. Ay, ano na, ayun, oh. Kanyunan. Ay, may bulaklak na, ayun, oh. Tutubigan pa ni paring Carlo yung mga pagtatamnan. Mamaya, lumakas pa yung ulan eh. Kaya tatanim na kami. Ah, ano tubig na to?
Hindi nakabalik.
Ah, ayun. Mahina na pagdating dito. Pero saan? Doon ko sa kabila, Mak. Yung mga walang ano. Ano? Pre, ito. Di na? Di na lalagyan? Manipis lang, Mak, ha? Baka hindi lumusot yan. Ha? Magaling ka dyan. Expert ka dyan.
Hindi ko rin. <laughs>
Titingnan mo muna kung may buto.
Kaya nga sabi ko magaling ako dyan.
Tama? May dog food pa dito.
Bulaklak na oh. Eee. Eee, bunga na.
Yan pre, tungkol lang kita.
May bunga.
Pwede rin, kita kata. Saan ba talaga? Hindi na, para mabilis.
Mako, may bunga na Mako. Eee, yung Taiwan oh.
Ayos ka.
Dami ng bulaklak ng Taiwan. Bali naka isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pampito to na. Pampitong dayos. Yun oh. Dakot 150 yun ah. Oh. Hanggang dito pa lang ako napatubigan. Pampito. Daling magdamo pagka may plastic talaga. Oh, yung mga gilid, yung mga hindi inabutan ng grass cutter yan. Dali na lang damuhin. Mapupunit pagka pinakatutok yung grass cutter eh. Ito kulitis. Ah! Aray! Kaliit-liit eh. Ang dami rin kulitis dito. Ah! Aray! Ito, tuyo ka na. Nanunusok ka pa. Tumubo kayo ng maganda ha. Oh. So ayan, at aalis na si Makmak, papagawa niya yung cellphone. Sa kabila. Ayan. Blanco.
Oink. Wala kang makita.
Sa presyo, talagang.
Ito yung cellphone niyo papagawa. Ano yun ito? Vivo?
Oo.
Vivo. Ah. Bukas, dalhin mo, ne. Ne.
Ewan ko kung makakaabot pa ako.
Aabot yan. Maaga pa. Magtiwala ka lang.
Ito yung bumagsak dito nung...
Oo.
Alala, no?
Nawala nga yung tinanggal na nga niya yun.
Kaya pala rin eh.
Ha?
Kaya pala rin siyempre tao.
Tinanggal nga niya yung tempered, kaya nga kumonti yung basag eh.
Eh, no? Dito tumumbok.
Sige tayo, doon tayo sa ano, sa bintana lang.
Gumanon, bumuhos na gano'n, no?
Sa bintana lang natin na yan.
LCD. Palitin na LCD.
Paano ba yan? <laughs>
Mauna ka na!
Ay, ang galing.
Ayan, at sasakay dito yung ibang upo at napakarami ron. Napakarami nung nasa loob. Ano yan, 48 bundle. Pamimigay yon sa gawing Kabyaw.
May 10 bundle na kayo karga na.
Kabyaw ba?
Kabyaw.
Sa Kabyaw sila mamimigay. So upo lang sasakay natin. Mamaya pagkaguluhan pa yung ano eh. <laughs> Konti lang naman ng talong. 8 bundle lang naman. Ayan. Hindi pa pwede yan man.
Na?
Puno na. Marami pa yan.
Marami pa.
Marami pa.
Oo.
Sige, sakay.
O siguro nung upo, nalamig na ako pa.
Bababa ako pagka may nanghingi pa. <laughs> Ibababa ako ng kapyasi.
Parada natin sa may asyenda ulit.
Ha?
May asyenda.
Kayo. Basta natin ibababa.
Gusto yung mabilis yan.
Si Asyenda, sandali lang yan.
San Carlos.
Madaming gulay dun. Okay. Ayan, at let's go na tayo. Para ipamahagi ulit ang isang kulong-kulong. Ayan. Meron pa sa L3. Marami pa yung nasa L3. Bali, ano yan, 48 bundle ang pamimigay na upo. 8 bundle na talong. At 2 bundle na siling panigang. So, hindi na kami nagdala ng sili at saka ng talong. Ito na lang upo. Hindi po, maraming maraming salamat kay Mama A.
Yan.
Maraming maraming salamat po sa pag-avail.
Kaya. Wala siguro opo.
Namimigay lang daw yan.
Hey, ayaw.
Kaya pa daw isa.
Andar yan.
Oh, pagkawang gawa, oh, dapat pala nandito eh. Yeah! Upo! Upo! Upo!
Sa mo dadaan?
Binabara ka pa ngayon. So ayan, at dito na lang sa pamahagi. Sige, kuha mo.
Pili na, pili na. Pumunta ka kaya rin eh.
Yeah.
Dalawa lang.
So ayan, dito na lang sa kalsada.
Kuha na kayo, kuha kayo. Libre, libre, libre.
Sandali ba siya?
Pamigay, pamigay, pamigay.
Ayan na po, nag-traffic na po kayo. <laughs> Sulta ka na. <laughs> Kulang pa yan. <laughs> Tay kayo, di kayo umapo.
Kuha po kayo.
Kuha po kayo. Kaka-harvest lang yan.
Kuha kayo upo ah. Kuha kayo upo ate oh. Libre lang yan.
Libre, libre. Libre, libre, libre. Libre po yan. Bigay po ng mga tao yan. Eh, kayo meron na? Libre po yan, libre.
Diba?
Oh, libre po, libre yan, libre, libre.
Nag-traffic.
Libre, libre. Na, oh, libre, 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 ma'am. Yeah. Hey, boss. Libre, libre, libre. Boss, now. Libre. Oh, libre yan, ah, libre yan. Okay, muna bata lang yan. Kaya, meron na.
<laughs>
Marikina to.
Okay.
Okay, salamat.
Thank you.
Salamat, salamat.
<laughs> Sulta ka no? <laughs> Akala mo magtatagal ka no? <laughs> Alright. Ubus na ang aming paninda. Kala ni Manman. <laughs> Magtatagal ng upo. So ayan, at nandito na tayo sa bahay. Gulat si Manchaga, mabilis lang eh. Ayan, at hanggang dito lang po muna yung ating vlog ngayong araw. At muli po maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood sa amin. Maraming maraming salamat po. Kita-kita po ulit tayo sa susunod nating vlog. Ingat po ang lahat at God bless po. Bye!